Yun mga kabel, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat. Ayan. So kasalukuyan ngayon nag-aabang na tayo ng ibon natin sa pare kasi pinakawala ng ibon natin sa Guimba, Nueva Ecija ng six fifty-five A M. So ngayon, paratingan yan, possible mga seven forty. seven forty, seven fifty yan, mga ganyan. So ngayon, medyo nag-aalala lang tayo sa ating pwesto dahil meron yan, ayan o, meron tayong gumagawa sa kapitbahay natin, ayan o. Yan, may mga tao doon, ayun o, kita nyo ba yun o? May mga tao, ayan o. May mga tao doon sa kabila kasi nga gumagawa ng uh, second floor. So yun, sana hindi hindi maano tayo, hindi ma gurto yung ibon natin sa pagbaba. Tingnan lang natin kung ano mangyayari, ano. Doon sila sa taas, yari. Yari tayo. Pero wala pa naman eh. Eh kaso baka biglang sumulpot. Maalangan yung mga ibon natin. So ngayon, uh, possible nga yan. Ay, papadala niya mamaya. So ngayon, ah, uh, ang gagawin natin, mag-aala chamba tayo kasi sigurado yung ibon natin ma may ilang doon kasi yun nga, mababa masyado ang ating uh, loop. Kasi ano, nagpuputol sila ng ano. Kasi ngayon, ngayong um, kahapon kasi itinuloy yung ano namin, yung uh, pooling at sa sidebet namin. Pero yung fundraise one namin is uh, Saturday na itutuloy. Kaya every Sunday, wala namang gumagawa dito sa kabila. Kaya okay na okay tayo. So ngayon, ngayon lang ako nakapag-abang ng ganitong panahon na Friday na abangan. Yun nga, may nagtatrabaho sa kabila. Kaya medyo patay tayo dyan. So ngayon, dalawa sila natin, si uh, Litar at saka si, ano, si Dugyot. So ngayon, tara, samahan nyo ako mag-abang mga kabel. Baka maya-maya nandito na. Pakita ko sa inyo kung ano mangyayari. Yun lang, nagronda ng ronda yung ibon natin mga kabel. Si ano na, si Dugyot nandyan. Kaso yun nga, hindi nga siya makababa na maayos. Yun o. Pasok, pasok. Hirap ano yan yan eh. Mahirap i ano yan mga kabel. Ah, hindi siya pwedeng i-ano kasi siya, masyado siyang mailap. I-ano kasi siya, masyado siyang mailap. Yan. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Yan. Pasok, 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 pasok. Clock muna natin mga kabel. Mahirap i-ano yan mga kabel. Ah, hindi siya pwedeng i-ano kasi siya, masyado siyang mailap.
So ito, ito na pala yung isa nating ibon. Ayan, si ano si ah uh, pangalan to, si Litar. So titingnan na lang natin sa ano sa C C T V yung pagdating niya kasi uh, meron akong ginawa na uh, logs. Ayan, no, logs natin, logs Guimba, ayan. Kasi yung sticker natin dito kanina, ayan, no, si ano si asan no, to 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 to, to si Dugyot natin na yan is ayaw siyang mag-clock. So ngayon, kailangan kong gumawa muna mag uh, tahid-tahid ng sulat. Ayan, no. Ayan ang ano natin, yan yung pinaka tawag dito, logs natin, ayan, no. Sticker, Santo Tomas, zero zero seven two, I D number, Tagaytay pare, yan. Yan yung uh, ano ko, uh, logs ko. Yung details ng ibon natin, ayan, napakabilis ng ibon, saktong-sakto. So hindi nga siya mananalo doon sa mga ano, sa mga all bird, kaya sa sa young bird lang natin nilaban niya ng Saibet, mga abel. Pero etong isang to, hindi ko alam kung anong oras dumating. Kasi may naka-display tayong isang ibon doon, ayun, oh. Pang ano yan, pang pang motivation para pag ano, hindi sila mailang. Yun nga, yung mga ibon natin, ronda na ronda kanina. Kasi nga gawa nga nung ano, meron nang gumagawa doon sa baba. Ayun, oh. Kita niyo, okay naman. Hindi naman pagod yung ibon natin as of now, oh. Ganda ng condition pa rin, oh. Puting-puti yung ilong. Hmm. Papansin niyo, oh. Hmm. Apakatapang lang talaga na itong isang to, eh. Hmm. Yan na, yan. Pagmasdan natin, no? Gandang ibon, ayan. Yan yung naalaban natin ng fundraise. Oh, ayan. Tingnan nyo, inaaway pa ako. Ayan, oh. Binuburog pa yung paa ko. Nagalit sa akin, eh. Mm, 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 mm. Galit sa akin si ano, yan si Peter Macela, no? Hmm? Tapang talaga yan, no? Kahit saan yan. Hmm? Aray ko. Bayolente ka, ah. Aray ko. Babait ng ibon natin. Ayan, oh. Ayan yung ano natin. Tingnan natin kung anong magiging ranking natin mamaya kasi hindi pa alam mga kabiyel, eh. Pero siguro nasa ano na lang speed ng ibon natin. Nasa kung hindi one one, one thousand plus. Ayan. Ayan, napakatapang na ito isang ibon na to. Violente to, eh, oh. Violente. Violente. Ayan. Yan yun nga mga kabel. At ngayon naman is babalik muna tayo sa ating ano, sa ating pwesto. Kasi magtitinda kami ng asawa ko. Nandun yung mga bata eh. Hinihintay ko lang yung ano ko, yung tricycle ko para bumalik. Nga pala hindi ako nakapagkarga sa B B C Junior kasi cancel. Cancel yung training namin sa Pangasinan, yan. So kaya ayan, nagre-rest lang si ano si Ah, uh, rigor. Mm. So yun yung ibang ibon natin. Oo nga eh, papakawalan ko ata yung ibang ibon ko ngayon para pang ano natin, para naka-display sila. Balikan natin sila mamaya mga kabel. Ayan o. Nakarating na tayo. So yun, nagpapakain na tayo ng mga ibon. Nakapagpalipad na rin tayo sa ibang mga super flying bee natin. Yan, hinihingal pa to si ano, to si Peter B, ayan o. Si Victoria's Secret, ayan. So ayan, nagpapakain tayo ng mga warrior natin, mga super flying bee natin. So ngayon, ano, meron gustong maligo, young bird. So ngayon, uh, wala pa yung result natin sa ano mga abel, wala pa yung result natin sa pare kasi ginagawa pa yung mga logs kasi maraming logs ngayon mga abel, ayan, oh, mga ibon natin ah. Ayan, kitang-kita nyo, ayan oh. Ayan yung mga super flying bee natin, mga nagkakainan sila. Masisigla silang kumain. Mm. Then yun nga mga abel, ah, hindi pa natin alam ang result. Tapos mamayang hapon siguro mga siguro paggabi na, paggabi na tayo nag ano, uh, titingin ng result kasi wala pa sila nilalabas mga abel eh. Mm. Then ngayon, meron nga pala akong plano dito. Ewan ko lang kung this week, kung uh, pagbibigyan tayo ni Panginoong Yahweh, ah, uh, magkaka ano tayo dito, magkaka Taiwan cage tayo dito. Dito sa parte nito, magkaka Taiwan cage tayo. Siguro mga ano yun, isa, dalawa, apat na patong yun. So, kung hindi siya kakasya dito mga kabiel, dito natin siya ilalagay. Banda dito. Banda dito natin siya ilalagay. Yan. Kasi wala siyang nakaharang dito. Ayan, oh. Banda dito. Dito siya nakalagay. Then ito, aayusin ko. Ito tatanggalin ko na to dito dahil ito naman is patungan lang. Tapos nakalagay dito sa tinatago natin dyan is si ano, si Peter uh, Maselan kasi ayaw niya mamaris. So hahanapan ko na lang to ng pwesto para mailagay natin dyan yung Taiwan cage mga kabiel. Yan. So saan na lang natin i ano, i-vlog pag dumating yung ating Taiwan cage. Uh, this week o sa second week, tingnan natin. Then ngayon dito, yung mga ibon nga natin, ano yan? Tingnan natin kung mag-off color o tong ano natin. Ah, saan na lang natin tingnan? Medyo maliit pa eh. Maselan kasi to si ano, si Pula. Pag nilapitan natin, baka patayin niya pa yung anak niya mga abel. Pero dito sa mga young bird natin dito, ayan. Uh, bilib ako kanina. Bilib na bilib ako dito kanina kay ano. Dito kay Dugyot. Na cross na Peter Maselan. Alam niyo kung bakit? Meron kasing gumagawa dito sa taas natin. Dito sa kabila, yan dyan, oh. So ngayon, kahit may mga tao sa taas, hindi siya nailang ng ganong katagal. So umikot lang siya siguro mga dalawa hanggang tatlo. Saka siya bumaba. Tapos nung nakita niya yung ating pangati na naka-tape na yun, yung white plate na yan, yun, bumaba kaagad siya.
Ganun eh. Wala eh. Mababa lang loop natin kasi mga kabel oh. Hmm. Ayan ang mga ibon natin talaga namang ah, tamang-tamang ano lang. Tamang kain lang sila. O yan oh. Hmm, yan medyo may sobra pa lang. Ano yan ha? Walo lang yan. Walo lang yung inilagay natin na scoop na pangbata. Hmm. Medyo may tira pa nga eh, oh. Hmm. Kasi yung dalawang young bird dito is hindi pa masyado nagtutuka. Hmm. Ayan. So yung ilalim natin is malinis pa rin, no? Konti pa lang yung mga ipot. Kasi nga nung nakaraan, ulan na ng ulan na, napaka ano nyo, wet na wet. Hmm. So ngayon, uh, sa Saturday, first lap fundraise na natin sa B B C. Ah, da. Tama ba? B B, B B C nga ata. B B C at saka sa B B C Junior at saka sa Pare. Yun, matutuloy na yung ating pre-fundraise. Yan. Ganda ng pauwi natin kanina. So yun nga mga kabel, napanood nyo naman sa C C T V yung takbo ng mga ibon natin. Kaya alright na alright. Tingnan natin pagka medyo malayo na yung karera.